May mga sikreto sa pera na hindi mo mababasa sa libro at hindi mo rin maririnig sa mga mayayaman, sapagkat sa mundo ng yaman, hindi lahat ay pantay. May mga kaalaman na sadyang hindi itinuturo, kundi pinananatiling lihim upang sila lamang ang patuloy na makinabang. Habang ang karamihan ay patuloy na nagtatrabaho araw at gabi, may mga taong tahimik na nagpapayaman gamit ang mga simpleng taktika na hindi mo iisiping kayang baguhin ang buong buhay mo. Kaibigan, ang video na ito ay hindi para sa mga umaasa sa swerte. Ito ay para sa mga handang magbago ng disiplina, pananaw at direksyon sa pera. Dahil ang tunay na yaman ay hindi lamang nakikita sa laki ng kita, kundi sa katalinuhang itinatago sa paraan ng paghawak mo rito. Kaya kung pagod ka ng paulit-ulit sa kakatrabaho ngunit walang naiipon, oras na para tuklasin ang mga sikreto na ayaw ituro sa iyo ng mayayaman. Dahil sa 8 ipon tricks na ibabahagi ko, matututunan mong ang pagiging matalino sa pera ay hindi tungkol sa kung gaano kalaki ang iyong kinikita, kundi kung paano mo pinapatakbo ang bawat sentimo na dumarating sa iyo. Bago tayo magsimula, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at sama-sama tayong umunlad sa buhay. Ngayon na alam mo na kung gaano kahalaga ang mga kaalamang tinatago ng mayayaman, oras na para buksan natin isa-isa ang mga sikreto nila. Huwag mong isipin na imposible ito dahil ang mga ipon tricks na ito ay hindi nangangailangan ng malaking kapital, kundi ng matibay na disiplina at tamang pag-unawa sa galaw ng pera. Kaya huminga ka ng malalim, buksan mo ang isip mo, at sabay nating tuklasin ang 8 ipon tricks na ayaw ituro sa iyo ng mayayaman. Number 1. Gumamit ng sistema, hindi emosyon sa paghawak ng pera. Ang kaibahan ng mayayaman at ng karaniwang tao ay hindi lamang sa laki ng kanilang kinikita, kundi sa paraan ng paghawak nila nito. Habang ang marami ay nag-iipon lamang kapag may natira, ang mayayaman ay nag-iipon bago pa man sila gumastos. Alam nila na ang disiplina sa pera ay hindi dapat nakabatay sa nararamdaman, kundi sa istrukturang kanilang sinusunod araw-araw. Kapag umaasa ka sa emosyon, madali kang matutukso. Kapag may sale, bibili ka. Kapag may barkadang nagyaya, gagastos ka. Ngunit kapag may sistema ka, alam mong may mga hangganan ang bawat pisong lumalabas sa iyong bulsa. Kaya bago mo pa man hawakan ang sahod mo, gumawa ka ng malinaw na plano. Itabi agad ang bahagi para sa ipon, isa para sa emergency fund, at isa pa para sa mga gastusin na hindi mo maiiwasan. Kahit maliit, ang mahalaga ay tuloy-tuloy. Ang mayayaman ay hindi umaasa sa swerte o inspirasyon upang makaipon. Umaasa sila sa mga sistemang gumagana.
Mga patakarang hindi nila nilalabag kahit mahirap o nakakatuksong lumihis dahil alam nila, ang tunay na kalayaan sa pera ay hindi nanggagaling sa laki ng kita, kundi sa disiplina at tiyagang sinusunod araw-araw. Kaya kung gusto mong makita ang pagbabago sa buhay mo, simulan mong tratuhin ang pera na parang isang kasosyo sa negosyo. Bigyan mo ito ng direksyon, alamin kung saan ito pupunta, at siguraduhin bawat galaw ay may dahilan. Sa ganitong paraan, makikita mong kahit maliit ang simula, unti-unting nabubuo ang pundasyon ng isang matatag na kinabukasan. Number 2. Bayaran mo muna ang sarili mo bago ang iba. Isa ito sa mga lihim na pilit na itinatago ng mga mayayaman. Sa tuwing may dumarating na kita, ang unang ginagawa nila ay hindi ang pagbabayad ng utang o pagbili ng gusto, kundi ang paglalagay ng bahagi nito para sa sarili nila. Alam nila na ang pera ay parang tubig na kapag hindi mo nilagyan ng sisidlan ay kusa itong mawawala. Kaya bago pa man lumabas ang kahit anong gastusin, siguradong may naitatabi na sila para sa kinabukasan. Maraming Pilipino ang sanay na inuuna ang lahat bago ang sarili. Binabayaran muna ang kuryente, tubig, renta, utang, at pagkain hanggang sa wala nang natitira para sa ipon. Pero kung tutuusin, ang ganitong paraan ang dahilan kung bakit paulit-ulit tayong bumabalik sa simula. Dahil kung hindi mo uunahin ang sarili mo ngayon, kailan pa? Ang pag-iipon ay hindi gantimpala sa dulo ng buwan. Ito ay obligasyon sa unang araw ng kita. Kahit maliit pa ang halagang kaya mong itabi, ang mahalaga ay masanay ka sa prinsipyong ikaw muna bago ang iba. Kung tatanggap ka ng 10,000, kahit 500 o 1,000 ay ilaan mo agad sa sarili mo. Huwag mong isipin na sayang iyon, dahil sa bawat pisong itinabi mo, may kapalit itong kapayapaan sa hinaharap. Ang perang inilaan mo para sa sarili mo ay hindi gastos. Ito ay proteksyon laban sa pagod, takot at kawalan. Ganito mag-isip ang mga mayayaman. Sa halip na hintayin ang sobra, sila mismo ang gumagawa ng sobra sa pamamagitan ng disiplina. Alam nila na kapag nauna mong binayaran ang sarili mo, hindi lang pera ang iyong iniipon, kundi respeto sa sarili. Doon nagsisimula ang tunay na kalayaan. Sa araw na itinuring mong karapat, dapat kang makinabang sa bunga ng sarili mong paghihirap. Number 3. Ihiwalay mo ang pera ayon sa layunin. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng karamihan ay ang pagsasama-sama ng lahat ng pera sa iisang lugar. Kapag nasa isang pitaka lang o iisang account, nawawala ang malinaw na direksyon kung saan ito dapat gamitin. Kaya kapag may dumating na tukso o biglaang pangangailangan, madaling mabunot ang pera na sana ay para sa ipon o pangpuhunan. Sa ganitong paraan, dahan-dahan nating inuubos ang pagkakataon nating umasenso nang hindi man lang natin namamalayan.
Ang mga mayayaman ay hindi basta-basta naghahalo ng pera. Bawat piso ay may pangalan at layunin. May pera para sa ipon, may pera para sa gastusin, may pera para sa emergency, at may pera para sa pag-unlad. Kapag malinaw kung saan pupunta ang bawat bahagi ng kita, nagkakaroon ng direksyon ang bawat kilos mo. Hindi mo kailangang hulaan kung saan napunta ang perang pinaghirapan mo dahil may sistema kang sinusunod. Halimbawa, magbukas ka ng hiwalay na sobre o account para sa bawat layunin. Isa para sa ipon, isa para sa emergency fund, isa para sa mga gastusin sa bahay, at isa para sa mga plano sa hinaharap tulad ng negosyo o edukasyon. Kahit maliit pa ang halaga sa simula, ang pagkakaroon ng malinaw na paghihiwalay ay nagdudulot ng kaayusan sa isip at sa pitaka. Ang disiplina ay hindi agad nagsisimula sa laki ng kita, kundi sa paraan ng paghawak mo ng maliit na halaga. Sa ganitong pag-iisip, nagiging malinaw ang direksyon ng bawat piso. Hindi na ito basta lumalabas ng walang dahilan. Kapag may biglaang gastusin, hindi mo na kailangang galawin ang pera para sa ipon dahil alam mong may nakalaan para sa ganitong sitwasyon. Ganito mag-isip ang mayayaman. Hindi dahil marami silang pera, kundi dahil alam nila kung paano ito ayusin at pagtrabahuhin. Ang paghihiwalay ng pera ay hindi lamang praktikal, ito ay simbolo ng respeto sa bawat layunin mo sa buhay. Kapag natutunan mong ayusin ang maliit na halaga, mas madali mong mahahawakan ang malaki. At kapag dumating ang panahon na lumaki na ang kita mo, hindi ka maliligaw sa paggastos dahil may disiplina ka nang nakatanim sa isip at puso. Ang pera ay parang kawal, kailangang may direksyon at utos bago ito kumilos. Kung wala, tiyak na magugulo ang buong hukbo ng iyong pinaghirapan. Number 4. Palaguin mo ang pera mo, huwag mo lang itago. Marami ang naniniwala na ang pag-iipon ay sapat na para yumaman, ngunit ang mga mayayaman ay may ibang pananaw. Para sa kanila, ang ipon ay simula pa lamang, hindi ang dulo ng laban. Ang perang nakatambak lamang sa alkansya o sa bangko ay unti-unting kinakain ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Kaya habang ang iba ay kontento sa pag-iipon, ang mayayaman ay patuloy na naghahanap ng paraan upang palaguin ang bawat pisong hawak nila. Hindi kailangang maging eksperto sa negosyo para maunawaan ito. Ang pera ay parang binhi, kapag itinanim, unti-unting magbubunga. Ngunit kung itatago mo lang, malalanta ito sa paglipas ng panahon. Kaya simulan mong pag-aralan kung paano mo mapapatakbo ang iyong pera, maaring sa maliit na negosyo, sa online selling, o sa mga investment na abot sa iyong kakayahan. Ang mahalaga ay huwag mong hayaang maging patay ang perang pinagpaguran mo. Ang mayayaman ay hindi basta-basta gumagastos, ngunit hindi rin sila natatakot maglabas ng pera kung ito ay para sa pag-unlad. Alam nila kung saan nila gustong patungo ang kanilang puhunan. Kapag may kinita silang malaki, bahagi nito ay laging bumabalik sa negosyo o sa mga bagay na magbibigay ng dagdag na kita sa hinaharap. Ganito nila pinapagana ang siklo ng yaman, dahan-dahan ngunit matatag. Kung gusto mong makalayo, kailangan mong baguhin ang pananaw mo sa pera. Ang ipon ay proteksyon, ngunit ang pagpapalago ay paglalakbay tungo sa tunay na kalayaan. Maghanap ka ng mga pagkakataon na makatutulong sa iyong palaguin ang kita mo. Pwedeng maliit sa simula, ngunit kapag patuloy mong pinayabong, unti-unting lalaki ito, hanggang sa dumating ang araw na ang pera mo na mismo ang nagtatrabaho para sa iyo. Ito ang lihim na ayaw ituro sa marami. Dahil habang ang ilan ay abala sa pag-ipon, ang mayayaman ay tahimik na kumikita mula sa perang kanilang pinakawalan. Sa huli, hindi sapat ang magtabi ng pera. Kailangan mo itong bigyan ng buhay, ng direksyon at ng layunin. Dahil ang perang tumitigil sa pag-ikot ay unti-unting namamatay, ngunit ang perang gumagalaw ay patuloy na lumalago at nagbubunga ng kalayaan. Number 5. Iwasan ang utang na walang kabuluhan at matutong mangutang ng matalino. Maraming Pilipino ang naiisip na ang utang ay solusyon sa lahat ng problema, mula sa pang-araw-araw na gastusin hanggang sa pagbili ng luho. Ngunit ang mga mayayaman ay may ibang prinsipyo. Alam nila na ang utang ay pwedeng maging kaibigan o kaaway depende kung paano ito gagamitin. Ang utang na ginagamit sa walang kabuluhan, tulad ng mga mamahaling gadgets o luho na agad nauubos ang halaga, ay nagdudulot lamang ng pasanin at stress. Kaya bago mangutang, tinatanong nila ang sarili, ano ang tunay na pakinabang nito at paano ito makakatulong sa pag-unlad? Sa halip na basta mangutang, ang mayayaman ay gumagamit ng utang bilang instrumento para sa pagpapalago ng yaman. Halimbawa, utang sa negosyo na makakalikha ng kita, o utang para sa edukasyon na magbibigay ng mas malaking oportunidad sa hinaharap. Alam nila na ang bawat pisong hihiram ay may kasamang responsibilidad at hindi dapat gamitin para sa pansariling kasiyahan lamang. Karamihan sa mga nagtatrabaho sa araw-araw ay hindi napapansin kung paano unti-unti silang nadadala ng maliit na utang na tila hindi mahalaga. Ang mga minimum payments ay nagmumukhang konti lang, ngunit sa katagalan, unti-unting lumalaki ang interes at nagiging pabigat sa kabuuang kita. Sa kabilang banda, ang mayayaman ay nagbabayad ng utang ng may disiplina at planado. Alam nila kung kailan hihiram at kailan babayaran, kaya nagagamit nila ang utang bilang tulay patungo sa mas malaking kita, hindi bilang gapos sa kanilang kinabukasan.
Kaya kaibigan, kung nais mong baguhin ang takbo ng iyong pera, simulan mong suriin ang bawat utang. Huwag basta-basta tanggapin ang kaginhawaan sa kasalukuyan kung ito ay magbubunga ng problema sa hinaharap. Matutong mangutang ng may layunin at higit sa lahat iwasan ang utang na walang kabuluhan. Kapag natutunan mong kontrolin ito, mas mapapalaya mo ang sarili mo sa pasanin at magagamit mo ang pera sa paraan na tunay na makakatulong sa pag-unlad ng buhay mo. Ang aral ng mayayaman ay simple ngunit makapangyarihan. Ang utang ay hindi kaaway basta alam mo kung paano ito pamahalaan. Kapag ginamit ng matalino, ito ay puwersa para sa paglago. Kapag ginamit sa walang direksyon, ito ay pabigat sa kinabukasan. Kaya ang susi ay disiplina, kaalaman at tamang pananaw sa pera. Number 6, maging maingat sa maliliit na gastusin dahil ito ang bumubuo ng malaking pagkakaiba. Maraming tao ang iniisip na maliit na halaga ay hindi mahalaga, kaya't madalas itong binabalewala. Isang kape dito, isang snack doon, o isang maliit na pamasahe na tila wala namang epekto. Ngunit sa katotohanan, ang mga maliliit na gastusin na paulit-ulit ay unti-unting kumakain sa iyong kinikita at pumipigil sa iyo na makaipon ng maayos. Ang mga mayayaman ay may kamalayan sa bawat pisong lumalabas, kahit gaano ito kaliit, dahil alam nilang sa katagalan, ang kabuuan ay malaki. Ang sikreto ng mga mayayaman ay hindi sa sobrang kita, kundi sa kontrol sa maliit na detalye. Pinaplanong mabuti ang bawat galaw ng pera, kahit ang pinakasimpleng gastusin. May disiplina silang sinusunod sa araw-araw. Halimbawa, sa halip na bumili agad ng bagong gadget, iniisip muna nila kung ito ba ay magbibigay ng dagdag na halaga o kita sa hinaharap. Sa ganitong paraan, bawat piso ay may layunin at hindi nasasayang sa pansariling kasiyahan lamang. Para sa mga ordinaryong tao, ang maliit na gastos ay tila hindi problema. Ngunit kapag pinagsama-sama, ito ay malaking bahagi ng hindi naipon na pera sa katapusan ng buwan. Kaya simulan mong baguhin ang pananaw sa maliliit na bagay. Gawin mong habit na pag-isipang mabuti bago gumastos at tanungin ang sarili kung ang bawat gasto ay makakatulong sa kinabukasan o palalalain lang ang sitwasyon. Ang mga mayayaman ay hindi nagkukulang sa luho, ngunit alam nila ang pagkakaiba ng gastusin at pamumuhunan. Ang bawat maliit na desisyon sa pera ay nakakaapekto sa malaki. Kapag natutunan mong pahalagahan ang maliliit na bagay, mas madali mong makokontrol ang malalaki. Sa huli, ang disiplina sa maliliit na galaw ay siyang bumubuo ng pundasyon ng kalayaan sa pera at katiyakan sa kinabukasan. Ang bawat maliit na piso na itinabi at ginamit ng matalino ay hakbang tungo sa mas malaking tagumpay.
Number 7. Magkaroon ng malinaw na layunin sa bawat ipon at gastusin. Isa sa mga bagay na kadalasang nakakaligtaan ng karamihan ay ang pagtukoy ng malinaw na dahilan kung bakit sila nag-iipon. Ang mga mayayaman ay may tiyak na layunin sa bawat pisong inilalagay nila sa ipon o ginagastos. Alam nila kung ano ang pangmatagalang benepisyo ng bawat galaw ng pera, kaya't hindi sila basta gumagastos o nag-iipon ng walang direksyon. Ang malinaw na layunin ay nagbibigay ng disiplina at inspirasyon sapagkat alam mo na ang bawat sakripisyo ngayon ay may kapalit sa hinaharap. Kapag walang malinaw na layunin, madali kang matukso at masyadong mabilis na gugugulin ang pera sa mga bagay na pansamantala lamang. Isa pang coffee shop, isang mamahaling gadget, o kahit ang paulit-ulit na convenience na tila maliit lang ay unti-unti nang kumakain sa iyong ipon. Ang mga mayayaman ay naiwasan ito sa pamamagitan ng malinaw na plano. Halimbawa, ang ipon para sa emergency fund ay hiwalay sa ipon para sa negosyo o sa pag-aaral ng mga anak. Bawat isa ay may sariling pondo at malinaw na layunin. Sa ganitong paraan, alam mo kung kailan ka pwedeng gumastos at kailan ka dapat maghintay. Ang pera ay hindi lang basta numero sa bank account. Ito ay kasangkapan para maabot ang mga bagay na talagang mahalaga sa buhay. Kapag malinaw ang layunin, nagiging mas madali ang desisyon sa bawat galaw ng pera at naiwasan ang walang kabuluhang paggasta. Ang mga mayayaman ay hindi nagtatabi ng pera ng basta-basta. Bawat piso ay may direksyon at pakay. Kapag natutunan mong itakda ang layunin ng iyong pera, nagkakaroon ka ng kontrol at pananaw sa kinabukasan. Ang bawat ipon at gastusin ay nagiging hakbang patungo sa mas matatag na buhay dahil ang pera na walang layunin ay madaling mawala. Ngunit ang pera na may malinaw na dahilan ay lumalaki at nagdudulot ng tunay na kalayaan sa oras at buhay. Number 8. Disiplina ang susi, hindi swerte o pagkakataon lamang. Maraming tao ang naniniwala na ang yaman ay bunga lamang ng swerte, koneksyon o mga pagkakataon na dumating sa kanila. Ngunit ang mga mayayaman ay may ibang pananaw sa pera at tagumpay. Alam nila na kahit gaano kalaki ang pagkakataon o kahusay ang plano, kung walang disiplina sa paghawak ng pera, walang kabuluhan ang lahat. Ang tunay na pagyaman ay hindi biglaang dumadating sa isang iglap. Ito ay unti-unting nabubuo sa pamamagitan ng patuloy na wastong paghawak ng pera, matibay na prinsipyo, at pang-araw-araw na disiplina sa bawat desisyon, kahit gaano pa kaliit o kamaliit ang halaga.
Makikita ang disiplina sa simpleng bagay sa araw-araw, tulad ng regular na pag-iipon kahit maliit ang halaga, paghihiwalay ng pera ayon sa layunin, at pag-iwas sa utang na hindi mahalaga o walang saysay. Ang mayayaman ay hindi basta gumagastos ng padalos-dalos. Bawat galaw nila ay planado at bawat piso ay may malinaw na direksyon at layunin, kahit maliit na halaga sa simula. Ang tuloy-tuloy na disiplina at maayos na pamamahala ay nagiging pundasyon ng malalaking tagumpay sa hinaharap. Para sa karamihan, mahirap panatilihin ang disiplina dahil maraming tukso sa paligid tulad ng luho, barkada at kaginhawaan na hindi naman mahalaga sa pangmatagalang plano. Ngunit kapag natutunan mong kontrolin ang sarili at igalang ang prinsipyo ng pera, natututo kang pagtuunan ng pansin ang tunay na mahalaga at hindi basta malunod sa kagustuhan sa kasalukuyan. Ang bawat desisyon mo sa pera ay nagiging hakbang patungo sa kalayaan at unti-unti mong naaabot ang buhay na gusto mo, hindi dahil sa swerte, kundi dahil sa sipag, tiyaga at tamang paghawak sa bawat pisong dumating sa iyo. Ang aral ng mga mayayaman ay malinaw at paulit-ulit. Hindi sapat ang magkaroon lamang ng pagkakataon. Ang tunay na kayamanan ay bunga ng matibay na disiplina at planadong aksyon sa bawat aspeto ng pera. Kapag natutunan mong maging disiplinado sa simula pa lamang, bawat desisyon mo sa pera ay nagiging hakbang patungo sa mas matatag at ligtas na kinabukasan. Ang disiplina ang magpapatatag sa iyo sa harap ng tukso at pagsubok, at sa kalaunan, bawat pisong inilaan ng tama ay gagawa ng malaking pagbabago sa buhay mo, magbibigay ng kapayapaan sa isip at magbubukas ng pinto para sa tunay na kalayaan at tagumpay. Ang tunay na kapangyarihan sa pera at pag-unlad ay hindi lamang sa pagtanggap ng impormasyon, kundi sa tapang na baguhin ang nakasanayang gawi, sa disiplina na panatilihin ang tamang sistema, at sa determinasyon na itaguyod ang kinabukasan kahit sa harap ng tukso at kaginhawaan. Ang bawat tip na ating tinalakay mula sa paggawa ng sistema, pagbabayad muna sa sarili, paghihiwalay ng pera ayon sa layunin, pagpapalago ng ipon, maingat na pangungutang, kontrol sa maliliit na gastusin, malinaw na layunin, hanggang sa disiplina sa bawat galaw ng pera, ay hindi basta simpleng payo. Ito ay gabay patungo sa mas malayang buhay, sa buhay na may kontrol, sa buhay na hindi ka basta-basta lulunod sa kakulangan o takot. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay hakbang din patungo sa kalayaan at sa huli sa kapayapaan ng isip na dulot ng kaalaman at tamang pamamahala. Kaibigan, tandaan mo, ang yaman at tagumpay ay hindi lamang nakukuha sa laki ng kita o sa swerte. Ang yaman ay bunga ng kaalaman, disiplina at aksyon. Kung nais mong makita ang pagbabago sa buhay mo, simulan mo na ngayon ang mga prinsipyong ito. Huwag mong hayaang lumipas ang araw na hindi mo ginagamit ang kaalamang hawak mo. Sa bawat pisong iyong inilalaan at sa bawat desisyong tamang ginawa, mas malapit ka sa buhay na gusto mo. Muli kaibigan, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at sama-sama tayong umunlad sa buhay. Dahil sa bawat video, hindi lamang kaalaman ang aking ibabahagi, kundi pagkakataon din na sama-sama nating baguhin ang ating pananaw, disiplina at kinabukasan. Huwag mong sayangin ang pagkakataon na simulan ang pagbabago ngayon, sapagkat ang yaman at kalayaan ay hindi lang para sa iilan, ito ay para sa lahat na handang magtrabaho at magsikap para dito.